Hello guys! Ayan nga, ngayon nga ay nandito ako sa aming barangay dahil ako ay magpapatanggal ng aking implant. Ayan, dahil nga ngayon ay March, Women's Month, ayan, nagkaroon sila ng patanggal at lagay ng implant dito sa aming barangay. Ayan nga, at isa na ako sa mga nakiisa dito, pero ako ay magpapatanggal ng aking implant. Ayan na nga, at habang ako ay nag-aantay ng magtatanggal ng aking implant, ay nakakaramdam ako ng onting nervous, guys. So, ayun nga, ang sabi nga nung nurse, eh, mababaw nga lang daw yung implant sa braso ko. Bawal daw mag-video, guys. Ayan. Ito na yon.
Ano ka na rin dati?
Yung pinatanggal kong implant. Ayan.
Nag-pills ka, di ka naman hiyang.
Wala, hindi ako nag-pills.
Ano yung inano mo? Hindi ka hiyang.
Ano, injectable. Ayan guys, so ano nga ba yung itsura nung implant na nilalagay sa ating braso? Ito na yung peklat niya guys. So, ayan. Ito yung peklat. So ito siya. Ito yung implant pala na nilalagay sa ating braso. Ito yung itsura niya guys. Ito. Ayan lang siya. Ito yung kinabit sa aking braso. Ayan. Imagine, ito, ayan, nakaano dito. Diba? Ang galing. Ayan. Ito siya. So, ayan nga. Bakit ko ba pinatanggal ang aking implant? Kasi nga guys, hindi ako mapakali sa implant na to dahil una, pag nilagay siya sa braso is makakapa mo siya. Ayan. Tapos, kumikirot siya. Ayan. Pag napapwersa, kumikirot. Pag taglamig, kumikirot. Ayan. Pag may karga kang baby, ayan, kumikirot siya. Kaya, isa rin yun sa mga dahilan ko. Tapos, Ano rin, hindi ako dinadatnan, hindi ako nagkakaroon ng menstruation. Ayun, kaya, yan, talagang nag-decide ako ipatanggal siya. Actually, hindi pa sana nila tatanggalin yung implant ko kasi nga, ano, 1 year, 15 months pa lang siya yung implant. So, ayaw nilang tanggalin. Pero sinabi ko kasi is masakit siya sa ulo. Ayan. Parang lagi rin akong pagod. Ayan. Nagbigay ako ng mga dahilan ganun. Pero ang pinakadahilan ko talaga eh, hindi, ano siya, hindi ko siya, hindi ako mapakali sa ano niya. Yung nakakapa ko siya kasi feeling ko mababali siya. Ayan, tapos kumikirot siya. Tapos, ayun, hindi ako dinadatnan. Kaya, talagang pinatanggal ko rin ang implant ko. So, yan guys, thank you guys. Ayan, subscribe nyo po ang aming channel. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayan, subscribe na po. Ayan, comment po kayo dyan. And share nyo rin po and like our vlog guys. Ayan, malaking tulong. At saka, please don't skip ads guys. Kasi, kumikitang kabuhayan yan. Ayan, maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Ayan, mag-comment kayo dyan guys at ating isa-shout out ang inyong mga channel. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you. Bye-bye.